Nag-ikot-ikot kami ngayon sa Cagayan de Oro dahil last day namin ngayon at pauwi na kami ng Manila bukas, Sunday.
Yes.
So, saktong-sakto <laughs> dahil sa paglalakad-lakad namin, eh, marami kami nakita mga JoyRide biker na nag-aabang ng booking.
Isang bulto to.
Isang bulto to. <laughs> Ang dami na nga pala talaga mga JoyRide biker dito sa Cagayan de Oro. Puntahan natin sila. Ayan oh, oh.
Oh, nag-aalok pa,
Nag-alok pa, nagre-recruit pa. <laughs> Oh, di ba?
Good morning. Ano yung good morning? Maayong buntag.
Ayong buntag.
Maayong buntag.
Tambayan nyo talaga to?
Sir?
Tambayan nyo talaga?
Ah, sir.
Ayan, good morning, good morning.
Basta.
Good morning.
Basta kayo.
Mukhang ano ah, kakatambay nyo lang?
Talaga tambayan.
Good morning. Ay, ito yung nadaanan natin kanina ah.
Oo nga.
Kumusta kayo?
Basta naman.
Talagang madalas kayo dito?
Sa SM Downtown. Sa pool, kumbaga, ano.
Ah.
Kumusta naman? Kumusta naman ang booking dito?
Okay naman, sir.
Okay naman. Kaya kayo?
Ayan, so ito na yung mga JoyRide biker o mga kasundo biker natin dito sa Cagayan de Oro. So meron na rin sila mga tambayan pala dito. Kumusta naman yung booking nyo?
Okay naman, sir.
Okay naman. May mga nakaalis na sa inyo dito?
Yes, sir. Ah, sir. Nakabalik ka rin, sir.
Babalik na.
Ah, nakabalik ka na? May booking ka na kanina?
Yes, sir. Sir, yan, sir.
Ayos ah.
Oh.
Oh, ito, nadaanan namin kanina eh.
Buti hindi bawal dito.
Ay, di bawal, sir.
Hindi naman, no?
Ah, oh, okay lang dito.
Okay lang, sir.
Ah, sa kabila, ibang MC Taxi din sa kabila, no?
Kawayan lang kayo, kawayan.
<laughs> Mga groupings na pala to. Yan ang gusto natin mangyari, yung respeto lang sa bawat isa, respeto sa lahat ng platform. Tulad dito, may tambayan sila dito, mga JoyRide Biker. Sa kabila naman, ibang platform. Panghimagas, ano yan?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano yan, boss?
Uy, pichi pichi.
Magkano yan? 10 isa? Gusto niyo ba? Gusto niyo ba?
Uy, kuha kayo, kuha kayo, kuha kayo.
O, sige. Balat.
Ano yung, anong flavor to?
Pareho lang to, sir.
Eh, bakit magkaiba kulay?
Kulay lang.
Ah, kulay lang.
<laughs> O, kuha na.
Tikim, tikim, tikim tayo.
Bilangin mo. Na lang, kuya. Bilangin mo. O.
Gawang Mindanao to, sarap to.
Ubusin mo na.
Agawang Mindanao.
Hindi, para di ka na maglalakad, ubusin ko na yan.
Sige.
O, ilan ba yan? Bilangin mo lahat. Bilhin ko na lahat yan. O, kuha na kayo. Ubusin na natin to para makaalis na si, ano, kuya.
Ay! Ala, libre na, libre!
Dito kayo, dito kayo.
Marami, hindi kaya ubusin. Wala na soft drinks dito.
Dito kayo.
Pwede pa isa, sir?
Oh, atin lahat yan.
Atin na lahat yan. Wala na, papakyawin na yan. Kaya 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 ba? Go!
May booking ako, sir.
Ha? Uy, may booking ka na. Oh, magbaon ka na. Magbaon ka na. Anong booking mo? Tingnan ang booking mo.
Kayo.
Ayos.
Malaking soft drinks to. Oh, tsaka baso.
Baon ka na, magbaon, magbaon. Yung mga stick, lagay nyo dito. Ito ba, oh? Ah. Ubusin natin yan.
Tawagin nyo.
Kapatid ko yan, sir.
Oh?
Kuya ko.
Ay, magkapatid pala kayo sa JoyRide, no?
Kuya ko yan, sir.
First time niya sa JoyRide o sa ibang MC dati?
Ako, sir, first time ako, sir.
Ma'am, kain po tayo.
Kain, ma'am.
Tawagin mo.
Okay, sir.
Ingat ha.
Ingat, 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 ingat.
May booking na si ano. Ingat, ingat.
Yan ata yung naghatid sa akin eh.
Idol, kuha pa kayo. Eh, huwag kayo mahiya.
Ano to? Pasok mo sa Jollibee, alam ko doon.
<laughs>
Bichi, bichi! Bichi, bichi!
Bichi-bichi. Bichi-bichi ba yan?
Pichi, pichi to ay nalaglag.
Bichi-bichi.
Bridgie! Burichi?
<laughs> Ay, kunin nyo na. Kunin nyo na, kunin nyo na, kunin nyo na.
May first booking na. May first wala na, may booking na.
Okay.
Ay, booking na.
QR code. Walang QR code.
Ibidyo, ibidyo, ibidyo. Ay, ubusin nyo na. Ibigay natin kay kuya, babayaran natin lahat.
May QR code na. Oo, sumlay na ko sir.
Tanggalin nyo lahat, tanggalin nyo lahat.
Bili.
Kuya, bayad kuya. Salamat kuya. Ah, bilang sa ma'am. Ma'am, kuha ka na po. Inubos na namin to eh. Binili namin. Sir, okay na sir ha. Bayad na. Salamat, salamat.
Thank you.
Nag-book si ma'am? Ah, soft drinks, soft drinks. Di mo lamig?
Malabag, sir. Wala daw yelo, sir.
Stop. Ah.